So ayan guys, good morning. For today's video, nahalo tayo ng semento at buhangin para i-flooring natin sa mga nabasag na mga semento.
Oh no!
Isang taon ba naman ako dito na wala ito? Sisementuhin natin yan. Kalahating sako ng semento ihahalo sa buhangin. Maitim na buhangin dito guys. Iba dun sa probinsya. Dilaw at puti. Kaya kailangan magasto sa semento dito guys. So yan guys, kailangan nating trabahuin muna yung bahay bago tayo sa labas, magtrabaho sa labas. Unahin muna natin to. Isang taon ba naman tayong nawala, kailangan tapusin muna yung mga gawain dito bago sa labas para matapos-tapos na to. So yan guys, inuna ko muna itong sa loob sa bahay. Lalo na dito kasi dito naglalaba, minsan naliligo. Presko kasi dito guys. Sarap dito sa labas.
Hindi totoo yan.
So yan guys.
Bola lang yan.
Na lang. Matatapos din to. Salamat sa mga nanonood. Thank you, babu.